Magandang hapon po sa inyo lahat. Kamusta po kayo ngayong maulan na araw? Wala pong pasok sa mga paaralan, pati na rin po sa mga opisina ng gobyerno. Ngunit ang kanina pa po namin naayos dahil may direktiba po ang ating alkalde na gumawa ng paraan para ma-release ang mga calamity funds ng mga iba't ibang barangay na natamaan ng bagyo. Alam ko marami po sa inyo ngayon nahihirapan at maraming mga kailangan pumunta sa evacuation sites or kailangan ng suporta at tulong. Kaya nag-post po kami kahapon ng mga numbers na pwede niyo pong tawagan and directly kayo po ay maibibigay sa MDRRMO para sa ganun matulungan po kayo sa iba't ibang mga pangangailangan na kailangan nyo with regard to the typhoon. Nevertheless, sana magpasalamat po tayo dahil habang kami po ay nandito gumagawa ng paraan in terms of legislations para ma-address ang mga concerns ng mga barangay pagdating sa Calamity Fund. Ang ating alkalde naman ay umiikot sa buong Maynila para tingnan ang kalagayan ng mga Manilenyo at mga iba't ibang evacuation centers. And alam nyo, sa pagtutulungan ng Executive and Legislative Branch, makakaasa po kayo na mabilisan po at agaran po ang tulong na makukuha ng mga iba't ibang barangay na nasalanta ng bagyo. But I'm also doing this live. I decided to do this live because in case meron po tayong mga kababayan na makapanood na mula po sa iba't ibang mga syudad o iba't ibang lugar dito sa Pilipinas, kung maaari po kayong tumulong sa mga Manilenyo na nasalanta ng bagyo, we are badly in need of help and we could direct all the help that you'll give to MDRRMO para sa ganun, hindi lamang tulong mula sa gobyerno ang maipamimigay natin sa mga kababayan natin na nasalanta ng bagyo. Dahil alam niyo naman po ang nakuha po namin ni Yorme dito in 3 weeks sa pagpasok po namin dito ay maraming maraming challenges. And dahil sa bagyong to, we badly need help too from the private sectors and those that will watch this. And we will direct all your help to the agencies and the departments that could give the help that you will give. And we shall just be a conduit para makatulong po sa mga Manilenyo. Anyway, hindi ko na po hahabaan ang aking live, but dahil nga po walang pasok ang mga government agencies and ang government ngayon, kami naman po ni Yorme buhay na buhay pa rin at gumagawa pa rin ng paraan para makatulong diretso sa inyo. So tomorrow, we will be conducting a special session para mai-release po ang mga calamity funds sa mga iba't ibang barangay na kailangan masuportahan dahil sa pinagdaanan na bagyo. But nevertheless, dahil sa pag-ikot po ni Yorme, nakita rin po niya ang mga sources kung bakit Yung ibang mga areas talagang nababaha, and rest assured, ginagawan po niya ng paraan yan kasama ng mga departamento na in charge dun sa mga kailangan ayusin. Anyway, I just would like to tell each and every one of you, marahil yung iba dito na baha o binabagyo o nawala ng bahay or whatsoever, kapit lamang po kayo, huwag kayong mag-alala, buhay po ang gobyerno dito sa Maynila. Nakaalalay kami sa inyo, and kung ano man ang mahirap na pinagdadaanan ng lahat, naniniwala kami, malalampasan po natin to basta sama-sama tayo. And I urge the private sector also, if you could support the Manileños, para on top of yung kayang ibigay ng City of Manila, kaya rin po natin makalikom ng tulong para sa mga Manileño na nahihirapan ngayon. And rest assured, makakarating po sa kanila ang tulong na ibibigay nyo. Kung meron man, kindly DM yung Office of the Vice Mayor na Facebook and sasaluhin po ng lahat ng mga staff ko ang mga messages nyo. Ididirekta po namin to sa MDRRMO. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat kayo. Palabas na rin po ako at iikot na rin ako kasama ni Yorme. Ingat po kayo. Bye.